Mga hospital workers sa Laguna ay pinagbabawal ng magtaray ayon sa isang executive order. Paniguradong ang iba sa atin ay nasungitan na rin ng mga staff sa mga establishmentong napuntahan natin na madalas ay dala ng pagod nila sa kanilang mga trabaho. Pero alam nyo ba na ipinagbabawal na ito ngayon sa Laguna? Partikular na sa mga hospital workers, lalo na pagdating sa mga pasyente. Ang detalye ng bagong patakaran, ito. Pagkaupo pa lang sa pwesto ng bagong gobernador ng Laguna na si Sol Aragones, agad na nitong tinupad ang kanyang pangako noong panahon ng pangangampanya na ipagbawal sa mga hospital workers ang pagsusungit. Ang bagong gobernador kasi naglabas ng executive order kung saan formal nang ipinagbabawal sa mga ospital o sa mga hospital workers sa Laguna, ha, lalo na sa mga nasa public hospitals ang pagsusungit sa mga pasyente. Ayon sa gobernadora, nais niyang siguruhin na natutugunan ang pangangailangang pangkalusugan ng mga residente sa Laguna habang tinitiyak na may puso ang serbisyong matatanggap ng mga ito. Pero batid din niya na maaaring dala ng pagod at kakulangan ng tauhan sa kanilang trabaho ang dahilan kung bakit nagiging iritable ang mga hospital workers. Samantala, nilagay naman sa 9 na district hospital sa Laguna ang mga posters na nagpapaalala sa publiko at sa mga trabahador na bawal ang empleyadong mataray para sa mga laging nasasabihan ng masungit. Pwede nyo bang i-share ang dahilan kung bakit lagi kayong bugnutin sa trabaho?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.